Hi guys! Gusto mo bang malaman kung bakit loading ang Facebook mo? Bakit kahit malakas yung internet natin, loading? Kahit malakas ang data natin, loading pa rin, naghahang? Tapusin mo tong video to, baka ito ang hinahanap mo para hindi na maglalag ang Facebook mo. Makatulong man ito, sana i-share at like and comment po sa video ko.
First, punta ka ng Facebook. Click mo yan. And then, open na open na. I-click mo yung profile mo. At saka, kita mo yung settings na yan sa menu, then settings. Then, click mo yan. Punta ka sa baba. Hanapin mo yung activity log. Yan, sa baba. Nandyan sa baba, activity log. Pagkatapos, ang activity log, i-scroll mo lang or sa swipe mo lang sa gilid. Hanapin mo yung mga search and watch video and search history. Ang una kong i-delete is group search kasi mas marami akong na, na search na mga group. Then, clear mo lang yung clear search. Pagkatapos, back mo again, lalabas no item, then tapos na. Then, click mo na din ang search history kasi madami din tayong nasa search. Isa din po yan, naglalag. Na, delete ko na din po yan. Then, video watch. Yan po ang, ito po ang the main na naglalag kasi marami tayong na video na watch, diba? So, need nyo po yan i-delete. So, ayan. Pag lalabas na yung note sa baba, tapusin yan, then back. Then, i-check nyo ulit kung nawala na ba talaga ang mga video watch. Ayan, nawala na. Basta no item is no, wala na po yung mga activity natin na mga ginagawa natin sa Facebook. At yun po, isa po itong makakagaan sa Facebook natin na hindi na maglalag. So, nakikita natin na malinis na, wala na at no items na. At yan ang gagawin nyo para hindi na maglalag yung mismong Facebook apps nyo. At sana po nakatulong ito. Salamat po.